Ito ganina.
Julia, pwede ba ikaw ang mauna para sa ating panalangin?
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin,
Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo,
Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ng makakain sa araw-araw,
At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan,
gaya ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso,
at iadya mo kami sa lahat ng masasama.
Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen. Magandang hapon sa ating lahat. Pwede na kayong umupo.
Magandang hapon.
Magandang hapon po. Ngayong hapon, pag-uusapan natin ang pag-unlad ng panitikan, pahapyaw na pagtalakay. So, before tayo magsimula, alamin muna natin ang ating mga layunin sa hapon na ito. Pakibasa ang unang layunin, Annalie.
Talakayin ang mahalagang konsepto sa kasaysayan at panitikan ng Pilipinas.
Salamat, Annalie. Pakibasa ng pangalawang layunin, Hazel.
Suriin ang mga pangyayari at akda na humubog sa ating pagkakakilanlan.
Salamat, Hazel. Basahin mo naman, Earl, ang pangatlong layunin.
Pahalagahan ang ating kultura at
Salamat sa inyong lahat. So, yan ang ating layunin sa hapon na ito. So, handa na ba kayong makinig para sa ating diskusyon ngayong araw?
Opo!
Ang una nating pag-uusapan ay panahong pre-colonial. Ano sa tingin niyo ang nangyari sa panahon ng pre-colonial o ano ang pamumuhay ng mga tao sa panahon ng pre-colonial? Julia, meron ka bang ideya kung ano ang nangyari sa panahon ng pre-colonial?
Sa panahon pre-colonial, kanang ano ba magbisaya teacher? Kana bitaw kanang
Tikpol.
Kanang simple ang kanilang pamumuhay o kanang mag-barter-barter pod og kanang mga products pod, teacher.
Tama. Bigyan natin ng tatlong bagsak si Julia. Sa panahon ng pre-colonial, may sariling kultura at sistema ng pamumuhay ang mga Pilipino. So, panahon pa man ng pre-colonial, wala pang impluwensya ng mga banyaga or nung colonization ng mga ibang mga lahi. So, ang pamumuhay ng mga Pilipino sa panahong iyan ay simple. Yes, Jessa?
Magsasaka.
O, may magsasaka sa panahon ng pre-colonial. Ano pa?
Magmimina.
Yes, Lovely.
Sayo naman na.
Tama. Bigyan natin Paggamit ng kalesa.
Paggamit ng kalesa. Kalesa.
Tama ang lahat ng inyong sagot.
Sa panahon ng pre-colonial, makinig ang lahat. Mayroon ng panitikan, bagamat karamihan ay pasalita. Bakit kaya karamihan sa panitikan noong panahon ng pre-colonial ay pasalita? Adonis, ano sa tingin mo, bakit pasalita ang kanilang panitikan?
Siguro dahil pasalita ang kanilang panitikan dahil siguro wala pang tamang sistema ng
Tama! Bigyan natin si Adonis ng 3 milyong palakpak. Alam niyo ba kung paano bigyan ng 3 milyong palakpak?
Hindi po! Hindi!
Hindi? Makinig kayo sa akin. Ganito. 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon. Okay. Tayong lahat.
1 milyon, 2 milyon, 3 milyon!
Tama. So, dito naman tayo sa katangian ng panitikan sa panahong pre-kolonyal. Gaya ng sabi ni Adonis, ang pasalita ay dahil siguro hindi pa masyadong umuunlad at wala pa masyadong teknolohiya sa panahon ng pre-kolonyal, kaya ang panitikan sa panahong iyon ay pasalita. Karamihan sa panitikan ay naipasa sa pamamagitan ng bibig. Wala pang cellphone or any use of technology sa panahon na iyon.
Gadgets. Sa letter.
Naiintindihan niyo ba? Opo. Magaling. So dito naman tayo sa pangalawa, pabago-bago. Pwede mo bang basahin, Catherine?
Sa pabago-bago?
Oo.
Ay, nagbabago ang mga kwento depende sa nagkukwento.
Ano kaya ang ibig sabihin ng pabago-bago, Kitty? Bakit kaya nagbabago ang kwento depende sa nagkukwento? Yes, Katie?
Kinukuha na dinagdagan ng salita.
Okay lang.
Kanang murag sa changes na lang siguro.
Tama, may?
Hindi na kumpleto ang detalye.
Pabago-bago gani. <laughs> No changes.
Oh, merong hindi na kompleto ang detalye sa pagsalin ng panitikan or pwedeng kunan, pwedeng punan.
Pwedeng kunan.
Tama. Dito naman tayo sa Likhang Bayan. Pakibasa nga, Brianna.
Ha? Likhang Bayan.
Likhang Bayan.
Likhang bayan.
Salim sa kultura at karanasan ng mga tao.
Tama. So, ano bang ibig sabihin nitong Likhang Bayan sa panahon ng pre-kolonyal? So, kung ano ang kultura o ano ang karanasan ng mga tao sa panahong ito, yon ang kanilang panitikan, yon ang kanilang isinusulat or ginagawa sa panitikan. So, nagkakaintindihan ba tayo tungkol sa panahon ng pre-kolonyal?
Opo.
Maraming salamat. Dumako naman tayo sa ikalawang panahon.
So, susunod naman ang kauna-unahang aklat. So, ito ay Doktrina Kristiyana. So, ano nga ba ang Doktrina Kristiyana? So, ito ay isang aklat na naglalaman ng dasal at aral ng Katolisismo. So, halimbawa na lamang nito ay Aba Ginoong Maria, Ama Namin, at iba pa. Ito ay inimbag ng mga misyoneryong Dominiko noong 1593.
Dominic.
So, Ito sa tatlong anyong wika. Una ay Kastila, Tagalog sa alpabetong Latin, at Tagalog sa baybayin. So may mga kahalagahan ng doktrina Kristiyana. Ito ay nagpakilala ng Kristyanismo sa mga Pilipino, naging batayan ng edukasyon at pananampalataya.
Kana engine. Engine. Isda gamay.
So ang layunin ng aklat na ito ay ipakilala sa mga Pilipino ang relihiyon ng Kristyanismo gamit ang mga salitang madaling maunawaan.
Ari ba?
Dahil sa aklat na ito, naging batayan ito ng mga aralin sa simbahan at paaralan noong unang panahon. Nakatulong ito sa paglaganap ng relihiyon at gabay ng edukasyon sa mga Pilipino sa panahong iyon, lalo na sa aspeto ng moralidad at espiritual na pamumuhay. So dumako naman tayo sa panahon ng mga Hapon. Ano ang haiku? Ito ay ang maikling tulang may 17 pantig at 3 pagugtong. Pinakilala ito sa panahon ng mga Hapon. Karaniwan itong tungkol sa kalikasan, damdamin at sariling karanasan. Ang kahalagahan ng haiku: nagpapahayag ng damdamin at kaisipan sa maikling paraan. Nagpapakita ng pagiging malikhain ng mga Pilipino. Mahalaga ang haiku dahil sa maikling paraan ay naipapakita ang iniisip at nararamdaman. Nagsisilbi na rin itong paraan ng pagkamalikhain, pagpapahalaga at ganda ng buhay at kalikasan.
So, dadako naman tayo sa panahon ng Amerikano, nasyonalismo at pagbabago.
Panahon.
So, ang panahon ng Amerikano ay mas malakas ang nasyonalismo ng Pilipino dahil hangarin na makamit ang kalayaan at magkaroon din ng pagbabago ng demokrasya, edukasyon ng Ingles at reformang panlipunan.
Unsa man? Hmm? Unsa daw?
So, narito ang mga pangyayari ng panahon ng Amerikano. Una, pagdating ng mga Amerikano. So, narito ay mga gurong Amerikano sila nagtuturo ng mga wikang Ingles at kanluraning edukasyon. So, ang pangalawa naman ay pagtatag ng mga paaralang pampubliko. So, naging mas mabukas ang pampublikong edukasyon dahil dito, kaya maraming Pilipino na matutong magbasa at magsulat. At pangatlo naman ang pag-usbong ng mga manunulat na Pilipino. So, maraming Pilipino nagsimulang magsulat at
Nagpapakita ng pagmamahal sa bayan at pagkontra ng dayuhang mananakop. So dadako naman tayo sa tema sa panitikan. Nasyonalismo. Nasyonalismo ay nagpapakita sa mga akdang nagpapahalaga ng sariling kultura, wika, at pagkakakilanlan bilang Pilipino. Ang pangalawa naman ay pagmamahal sa bayan. Pagmamahal sa bayan ay pagpapahalaga sa kalayaan at karapatan ng bansa. Ang pangatlo naman ay paglaban sa kolonyalismo. Kolonyalismo. Pagtutol sa mananakop at pamamagitan ng panitikan. Ngayon, dumako naman tayo sa panahon ng kalayaan. So ano nga ba ang mga nangyayari sa panahong ito? Yes, Jessa Yaon? Yes, Annalie?
Ito yung panahon na kung saan ay malaya na tayo sa mga Kastila.
Tama. So ito, panahong ito ay nakamit na ng Pilipinas ang kalayaan mula sa Estados Unidos noong 1946. Nagkaroon ng pagbabago sa politika, ekonomiya at kultura. So heto naman tayo sa mga tema sa panitikan noong panahon ng kalayaan. Mayroon tayong limang tema sa panitikan sa panahon ng kalayaan. Una ay ang pagkabansa. Ito ay tungkol sa pagmamahal sa bayan at pagtaguyod sa kalayaan at pagkikilanlan bilang isang Pilipino. Pangalawa namang tema na naganap noong panahon ng kalayaan ay ang kahirapan. Ito ay nagtal or nagsabi sa buhay ng mga mahihirap noong panahon ng kalayaan. Ang pangatlo naman ay ang katarungan. Ito ay tungkol sa panawagan laban sa katiwalian, pag-abuso at pagkawala ng katarungan sa lipunan. Pang-apat naman ay ang pagkapantay-pantay. Ito rin ay tungkol sa kanang kahit ano ang estado ng iyong buhay, lahat tayo ay pantay-pantay lang, mahirap man o mayaman. Ang panglima naman na tema sa panitikan na ito ay ang pag-asa. Ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga mamabasa para sila ay kanang hindi sila mawawala ng pag-asa. Ngayon naman, dumako tayo sa
So next, ang susunod naman ay ang Executive Order number 335. So, ipinatupad o pinasinimula noong 1988 ni sumailalim sa kuani ni Pangulong Corazon Aquino. So, nag-uutos sa paggamit ng wikang Filipino. So, inaatasan ng lahat ng ahensya ng gobyerno sa paggamit ng wikang Filipino sa kanilang opisyal, sa opisyal na gamitin ang wikang Filipino sa komunikasyon at transaksyon. Sa susunod naman ay ang layunin ng Executive Order number 335 sa pagpapalaganap ng wikang Filipino. So, layunin nito ang itaguyod at palaganapin ang paggamit ng wikang Filipino sa iba't ibang sektor ng lipunan. So, next is pagpapalakas ng ating pagkakakilanlan bilang isang Pilipino. So, sa pamamagitan ng wikang Filipino, layunin din nito ang palakasin ang ating pagkakakilanlan bilang isang bansa. So, ang panghuli naman epekto ng Executive Order number 335, mas maraming Pilipino ang gumagamit ng Filipino sa gobyerno at edukasyon. So, dahil sa Executive Order number 335, mas naging laganap ang paggamit ng wikang Filipino sa mas laganap ang paggamit ng wikang Filipino sa pagtanggap ng sa tagapagtanggap ng gobyerno at edukasyon.
So dito naman tayo sa Moral Recovery Program. Sa inyong pananaw, ano pala ang moral? Maaari kayo magtaas ng kamay kung sino gusto or merong idea kung ano ang moral. Moral. Values. Yes, Juris.
Para sa akin, guro, ang ibig sabihin ng moral ay ito ay tumutukoy sa ugali ng isang tao kung saan ito ay naayon sa kabutihan, hindi sa kasamaan, at nakabase sa kabutihang panlahat.
Magaling, Juris. So, ang moral pala ay nilikha ni Pangulong Fidel Ramos noong 1992. Una, upang palakasin ang moral na Bilang tugon sa sinasabing korupsyon at kabutihang panglahat. At ang layunin ng Moral Recovery Program ay ang programang ito ay itinanim na ng mga virtue tulad ng integridad, pananagutan at respeto sa pamamagitan ng mga programa ng pangaral. May tanong pa ba kayo tungkol sa aming diskusyon na yon?
Wala na po.
Dahil kayo ay walang tanong, kami naman ay merong tatalak.
May nandang mga tanong.
So ano pala ang pre-colonial?
Ano nga ba ang nangyayari noong panahon ng pre-colonial? Yes, Julia?
Sa pre-colonial, ang pamumuhay natin noon ay simple at tulad na sinabi ko kanina na nagpapalitan ng mga produkto at gamit.
Barter.
Magaling, Julia.
Magaling, Julia. Yes, Annalie.
May gusto ka pang idagdag?
Okay, so ano naman ang kauna-unahang aklat? Yes.
Doktrina Kristiyana.
Magaling, bigyan natin ng tatlong bagsak si Julia at Juris. Isa, dalawa, tatlo. Ano nga ba ang iyon ang mga limang tema sa panahon ng kalayaan? Yes, Annalie.
Pagkabansa.
Isa lang. Yes. Kahirapan.
Pantay-pantay.
Ay, tumayo po yung pagkapantay-pantay. Yes, Annalie. Pag-asa. Okay.
Katarungan.
Katarungan. Bigyan natin si Juris, Annalie, Annalyn, Kay, at si Catherine ng 3 milyon clap. Sabay-sabay. 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon. So, sa tingin ko ay wala na kayong mga katanungan. So, ngayon ay ilabas niyo ang inyong mga ballpen.
Anong Tagalog po sa
Panunula.
Panulat.
Bibigyan namin kayo ng test paper. Dito nyo isusulat ang inyong mga sagot. At basahin nyo ng mabuti ang panuto. At tayo'y sumunod kung ano ang nandito. Mayroon lang kayong
15 minuto. Balikan ko, be. Sila tante?
Tapos po dapat tayo ng papel.
Ay, mag-checking na tayo kay mag-uli. Tapos na ba niya? Sige, exchange.
Uy, wala pa.
Partner.
Number 1.
Okay, number 1, C. 2B.
Sige, kailod.
3D. Number 2B, number 3D.
Wala na bilas.
Keyboard na lang, board ka.
Number 4C.
Atingkat?
5B.
Boy?
6A. Apple.
Na, very good.
7 cat.
Very good.
8 apple.
Yay.
9 cat.
Yay.
10 cat.
Yay.
Wala?
Wala. Wala na, wala pa.
Okay, 1 mali.
Nawa ka na.
2 tama. 3 mali. 4 mali. 5 tama. 5 tama. 6 tama. 7 mali. 8 tama. 9 mali. 10 tama. Pangutana. Next 3. Number 1, Doktrina Christina. No, Christiana guys.
So, number 2 kay Dula. Dula, number 2. Number 3, Corazon Aquino. Number 4, Thomas Sykes.
Tumasay.
Number 5, pamahalaan ni Carlos P. Garcia. Number 6, Aiko. Number 7, panahon ng Amerikano. Number 8, panahong pre-colonial. Pre-colonial. Panahong pre-colonial. Number 9, Dula. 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 Number 10, moral recovery. Mana? Mana? 30 over 30. Mana?
Past paper submission.
Ala na nihilak.
Sana daw oras uy. Alas 3.
Thank you.
Yay!
Mana mo? Mana?
Ngayon, bigyan natin ng 3 milyon ang ating mga sarili. 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon.
Wala ba dyan palakpak?
Bigyan natin ng 3 milyong palakpak ang ating mga sarili. 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon. Dito nagtatapos ang ating discussion sa hapon na ito. Maraming salamat sa inyo.
Maraming.